Sir, good afternoon po.
Hello, afternoon.
Sir, nung nakaraan pong eleksyon, sino po yung mga binoto nyo?
Benhur Abalos.
Sino pa po?
Yun lang.
Ayun lang po.
Hindi, Straight Alyansa.
<laughs> Akala ko si SILG lang eh. Pero sir, ngayon natapos na po yung eleksyon.
Number one ko yun.
Ngayon tapos na po yung eleksyon, handa na po ba kayo para sa impeachment?
Siyempre, nakaabang lahat ng Pilipino dyan para magkaalaman na kung ano ba talaga totoo.
Ano po ba sa tingin nyo ang mangyayari?
Sigurado yan. Hati man yan, pero mas marami ang tingin ko nga papabor para ma-impeach si Sara para ipaliwanag niya kung saan nga ba at totoo ba yung mga aligasyon sa kanya at pagkakataon niya ito para ipakita sa sambayanang Pilipino kung ano man at saan man niya dinala itong pondo na hinahanap at tinatanong sa kanya ng ibang mambabatas at sa Kongreso.
Naniniwala ka ba na sabi niya bloodbath daw ang mangyayari?
Blood and?
Bloodbath. Kumbaga parang maliligo yata sa sariling dugo yung mga kalaban niya. Ganun yata yun.
Masyado naman kung binitawan niya yung kanyang salita, no? Pero hindi naman dapat ganoon. Kasi ginawa na niya nga dati, di ba, kay PBBM, kay Madam First Lady at syempre kay Speaker Romualdez, yung hindi magandang salita. Kung inuulit na naman niya yan, mga ganyan-ganyang mga aligasyon o sinasabi, eh, mag-isip-isip siya dahil mas marami pa rin ang Pilipino na pro-Pilipinas at nagmamahal sa administrasyon ni Pangulo BBM. That's it.
Sir, thank you po. Napakaganda ng sagot nyo.
Thank you, thank you so much.